Adlaw kinahanglan mo ng kwarta kay akong anak gamay pa man.
Hmm. <laughs> Oo, walay sapayan.
Salamat kay sir.
Oh, para pangkuan ha?
Salamat kay sir.
Oo.
Na ako mapalit na konsumo sa akong pamilya.
Hello guys, uh, mayroon kaming naispatan na mayroong tao dyan sa ilalim ng mangga, mayroong ginagawa. So, tingnan natin, nakuryoso po kami kung ano po yung ginagawa. So, tingnan natin, kausapin natin. So, uh, ano, nagpaalam kami sa uh, ano dito, katiwala dito sa lupa. So, pwede daw dito dadaan. So, dito tayo dadaan. Papasok tayo doon. Nandoon pa oh, sa may mangga, sa ilalim ng mangga. So, kausapin natin. Yun, no? Tao dyan. Dong, unsa man na imong gibuhat?
Wala akong tubig lanot, sir.
Ha?
Tubig lanot.
Ah, ito po yung gawin na si Walis, no?
Walis tambo.
Kanang Walis Tambo.
Bilis tambo.
Oo, ito po.
Oh.
Ah. So ikaw ang nagputol nito, si Jan.
Ako po.
Buli, no? Buli.
Oh, buli.
Oo.
Ayan ah.
Kanina ka pa dito.
Oh, kanang ma alas diyes.
Mga alas diyes.
Oh.
Oo. So ikaw lang mag-isa dito? Ikaw raw sa dinhi.
Oh, ako lang. Oh.
So ganiha pa kang alas diyes dinhi.
Oh.
So ikaw pa'y magputol.
Oh.
Then imo ang inanaon, ihigot.
Ang panita na dayon kuan kanang guto-gutoon.
Oo.
Putol-putolon.
Oo. Taga dinhi ra ka.
Dili taga Taga Bohol ko sir nya akong nasawa taga Tuburan sa Kugon.
Mm. Asa dapat sa Tuburan? Ako gon.
Oh. Mao man akong pangita gud sir ng akong kuan panginabuhi.
Mm. Basig asang lugar moadto ka.
Oh, bisag asa ko maabot, maabot ko Danao, Sugod.
Oo. So unsay paagi ani paliton ninyo?
Among paliton sir kanang kanang pakyawon og og daghan among pakyawon og og jutay ra amo lang binalwahon.
Oo. So kini pinalwa ra ni papakya pa palit nimo ani.
Oh.
So palwa man ni siya no? Palwa sa buli.
O palwa sa buli.
Oo. So layo ang nyo niya kani kung mahuman ka ani, asa po ni i-deliver nimo?
Ako ra pud dalhon didto sa Tuburan kay to, oh, tora man namalit didto ah.
Tuburan. So layo ang Tuburan. Naa taron sa Anapo guys, Anapo uh, San Remigio. So si Kuya, pangalan mo kuya?
Si Alejandro Galo.
Alejandro.
Hmm.
Okay ra ka kuya, okay ra ka kuya na atay video.
Okay ra.
Okay, okay ra ka makita ta sa F B, sa YouTube ana, okay ra.
Okay ra.
Gikan din he. Imo panindalon dito sa inyo sa Tuburan.
Hmm.
Nya layo-layo man kayo ang pamasahe ani. Naa mo'y service?
Ako ako rang ikarga sa akong motor, sir.
Ah, nag nagmotor ka?
Oh.
Oo, naa sa kay pamilya.
Na
Pila ka buok anak nimo? Naa kay anak?
usa.
Usa?
Hmm.
Nga imong asawa to ra sa inyo karon.
Tara didto ah.
Oo. Nya kumusta man ang panginabuhi nga inani? Inaani ra gid, inaani ra gid mo mga himuon og silhig kaning buli, inaani ra gid imong panginabuhi.
Oh, awraon na pod sir kung walay mo palit ani mang nguan ko kanang nay magpasakag lubi, mosaka sad ko.
Hmm. Musaka sa kaglubi kanang mga butong ana, mga butong.
Hmm. Oh, kanang kuprason masad akong kuan.
Oh.
Raon man ko sir kanang nay patrabaho mo trabaho sad ko kay may kani atong kinabuhi ba na ning lisod kayo.
Hmm. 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 Mayo kay naningkamot sa kano, kay naa naman kay anak no.
Hmm.
So unsa ba kapait ning nanatay anak pod, kinahanglan jud og kuan?
Lahi gyud kayo ang ulitawo sir kanang kaysa pamilya.
Oo.
Kay ang ulitawo bisag asa ra man ta.
Oo.
Ang kining pamilya usa ra may atong gitutukan atong anak atong kuan asawa o pamilya.
Oo. So karon naa kay asawa, naa kay anak, kumbate gyud sa kinabuhi.
Kumbate gyud mao ra akong gi atubang kini ra gyud trabaho na tagadlaw-adlaw.
Oo. So kanay nani pila say kitaon nimo ani?
Kanang binanga na siya sir.
Oo.
Ang banga na ni one forty.
Kini ini ani kada ko ah.
Ad, oh, mao ni siya.
one forty na ni siya paliton sa buyer.
Hmm.
Hmm. Dili di ikaw ang muhimo anig silhig, lain di ay.
Dili kanang mantong pangandoy ni sir na kanang makat-on po ko ani ba nakoy kakuan na sir. Hmm. Sama na igo ra man gyud ko na amotol og hay baligya kay kanang tungod sa akong kuan kahimtang wala man tay ka afford ani.
So dil aw kanang silbi walay kapuhunan, mm, kanang palit og kuan kanang buli.
Hmm. Kanang buli sama ni. Hmm.
So mopalit kag buli, ang nindot unta ani kung ikaw jud mahimo og silhig no.
Oh.
Nya kamao sa ka.
Nang kamamaw naman ko sa sir.
Nya ang
Nagtesting naman ko ani kanang himo-himo ba.
oo.
Na di man gud ma apasa akong kuan sir kay adlaw kinahanglan mo ng kwarta kay akong anak gamay pa man.
Mm. Mm, gigatas imong anak.
Wala na kanang diaper kinahanglan man sa kanang kuan kaon ba.
Nag-breastfeed ra. Mm. Mm.
Labi na kan lutason akong anak.
Mm.
Kinahanglan na pod na ibalik na pod sa panggatas.
Mm. Yan po si Kuya po, nakita natin siya dito. Siya lang mag-isa. Yan na nag-ano, ah, nanguha ng mga tangkay ng ah, buli para gawing ah, walis tambo. So hindi siya hindi po siya ang gagawa nito sa walis tambo. Iba po, ibinta po niya ito. one forty daw ang isang tali. Ah, ano po eh ang layo po ng ano nila. Ang, ang, ang layo po ng bahay ni Kuya, nandoon pa sa Tuburan, ang layo niya. Nandito siya ngayon sa Anapog, San Remigio. So ikarga lang daw ito sa motor. Ikarga ran mo na sa motor. Pila kabangan ang makarga nimo sa motor?
Lima sir.
Lima.
Hmm.
Hmm. So kanay nani makasapar-sapar gyud sa inyong pamugas.
Ah, sapal-sapa lang gud sir. Sa sad kapuson sad nang swerte swertehan nami og naay mo palit daghan.
Hmm. Oo.
Og wala sad mangita na pog laing trabaho.
Karon ikaw ra lagi usa diri karon.
Ah, para mangusa sir.
Ikaw ra gid usa. Di dili ka dili ka mahadlok nga basig asa ka maabot nga lugar di ka mahadlok nga ikaw ra usa.
Ah, di problema sir. Ang ato lang sa liga ato ra man Ginoo.
Oo. Ta sakto no.
Kinahanglan na di lang pud ta maka kuan og laing tao pud ba.
Oo. Basta maayo maayo tang tao nya taas pud tag pagsalig sa Ginoo, di lagi ta mahadlok no kay panginabuhi man ni no.
Salig. Oh. Kinabuhi man.
Mm, panginabuhi. So kuya, ah, kadiyot kuya ha. Ah, kumusta karon? Kumusta karon ang pangkonsumo?
Ah.
Kanang inuguli ba nimo naa pa bay bugas ron sa inyong balay? Kumusta man?
Na napoy ma kuan sir. Napoy ginagmayng palit na taga-uli na ang halin ani ako sa ipalit.
Mm.
Kapalit ko lima kilo. Kaya tulo.
Oh, makapalit og lima kilo ana inuguli nimo.
Hmm.
Inuguli ba nimo sa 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 tuburan karon ma, mabayaran ba ni dayon dito sa imong haturan?
Oh, mabaryan man sad.
Unya dayon ipalit na nimo bugas.
Hmm, palit mig sud-an.
Sudan pod.
Hmm.
Oo. Karon kuya, tagaan ti kag para pagkonsumo. Ah, samtang mo travel kag laing lugar kay mo palit kag mga inani na kay ibilin sa imong pamilya. Okay ra ka?
Okay ra kayo sir.
Nakaibilin sa imong misis pangonsumo. one thousand.
Sir, salamat kay sir ha.
Duwagan pa nato.
Sir, salamat kay sir.
<laughs> Oo, walay sapayan. Oh. Para pangkuan ha?
Sir, salamat kay sir.
Oo, naa kay kuan. Naa kay ma-budget-budget.
Na ako'y mapalit na konsumo sa akong pamilya.
Mm. Mm.
Para sa akong anak sir, akong asawa. Sa among pamugas sa matag adlaw na ako'y mapalit.
Mm. So unsa jud ay kapait ning pait jud ang kinabuhi ina ni Alejandro?
Dako kayo kay oh, lisod kayo sir og di ka mo trabaho adlaw-adlaw.
Mm. Mm.
Kanang mabakante lang ko og usa ka adlaw kanang maglisod na ko og kuan.
Mm.
Kinahanglan na adlaw-adlaw makakita ko og laing trabaho.
Oh, so maningkamot lang jud ka nga makatrabaho kada adlaw kay naa koy anak no.
Hmm.
Diaper, pamugas. So karon naa kay three thousand, okay na na siya pang ha?
Salamat kay sir ha.
Oh.
Salamat kayo.
Oh, sige ah, walay sapayan. Yan ah, maraming salamat sa Sigador Family. Sigador Family, maraming salamat po. Ah, bukod niyan, talagang naawa talaga ko sa tao nga to ba. Luoy kay ni si Alejandro kay kan mao na iyang gisulti sa tuwa nga naningkamot gid siya, naningkamot gid siya, mao ni siya tao nga angay gyud tabangan kay naningkamot para sa pamilya, maabot sa laing lugar, mamalit lagi nani, dungagan ko na. Mm. Natay anonymous donor. Ano anonymous donor natin, idagdag natin to kay Alejandro na two thousand one to pila na imong kwarta tanan.
five thousand sir.
<laughs> Ah, pero <laughs>
Salamat kay sir. Salamat kay sa naghatag mo. Nakoy kapalit na bugas na naguli og sudan.
Oo. Oo.
Salamat kayo. Ug ko nagtuo sir na na moabot na ako nganing kuan grasya sa kuha.
Mm.
Kay kuha lang sir na trabaho lang gyud ko sir.
Oo. Basta limpyo nga trabaho, maluoy ra ang Ginoo, no?
Hmm.
Basta maningkamot lang, paningkamot para sa pamilya. Ang Ginoo maglantaw ra na mao na pareha karon, wala gyud ni damha nga naa kay grasya karon, ha? Uh, padayon lang sa pagpaningkamot para sa pamilya, usa pa imong anak.
Hmm, salamat kay sir. Hmm.
Oh, pero pag-amping ka ha, mag-ingat po kayo kasi kahit saang lugar kayo makarating, manguha ng mga ganito, minsan daw uh, umakyat sa niyog, manguha ng buko. So mag-amping ka pirmi ha. Mm.
Salamat kay Rene, kay Tata.
Mm.
Salamat kayo. God bless.
Mm. Ingat.
Salamat sa grasya.
Mm. Oo.
Salamat.
Oo. Sige ha, ah, dili ra kay mi magdugay kay mulahos man na nagian ra kanamo diha.
Hmm.
Oh, amping ha, amping imong kwarta bisig mowala na tago eh. Nya mahumani mo nig humani mo nig tali, ma matapos tong matalian mo, mo ba, mo uli na gastuburan.
Okay lang. Muli na ko sir. Hmm.
So karon nana kay five thousand.
Salamat kayo.
Lipay. <laughs>